It's sopas time! Tag-ulan guys, kaya sopas tayo. Ang lulutuin natin guys, may carrots tayo, mayroon tayong stick, crab stick guys, at saka ham. And then yung marinated chicken natin guys. Ang lulutuin po natin guys ay sopas. Ito po ang sopas natin guys. Ayan. Bahala na, maliit siya. Okay na yan. Del Monte, Bikini Man. At ito po yung ating makapangyarihang rekado guys. <laughs> Ayan, alam nyo na yan. Sibuyas, luya at bawang. Ayan. So ngayon guys, gagamit tayo ng butter guys. Uy, umusok man. Ayan, di na makita. So ayan na guys, nalagay na natin yung ating mga rekado guys at chicken naman. Medyo umitim konti yung ating butter guys kasi sobrang init na nga pala ng ating ano, kaldero pala kanina. Ilagay ko na rin pala yung ano natin guys, sopas natin guys. Ayan. Kahit wala pang sabaw, wag lang patagalin guys para hindi didikit. Ayan guys, ilalagay ko na rin pala yung iba pang ingredient, yung ham at saka ano, crab stick. At isabay ko na rin pala yung carrots guys. Ayan. Para paglagay natin ng tubig ay ready na. Ayan, saglit nating igisa guys para medyo masarap. No worries po tayo guys kasi yung crab stick po natin at saka yung ham carrots ay pwede po yung half cook lang yung crab po natin guys ay cook na po kasi yan. Ayan. Ayan na, i-water na natin guys. Tadaan! Ay, ayan guys, may tubig na tayo pero muntik na natin makalimutan itong pepper guys. Ayan, konti lang dapat kanina po yan nung paggisa ng ating mga chicken. Ayan. Ayan guys, lagyan din po natin dito guys. Oh, chicken Knorr, baka na bikinimin. Ayan. Kalahati lang po ilagay natin guys, baka lilipad na tayo. Ayan, lagyan na rin po natin ng asin guys. So ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating cabbage guys. Kung mapapansin nyo, wala akong napakitang cabbage kayo na guys dahil muntik na naman itong makalimutan guys. Buti na lang panghuli siya. Ayan, ilagay na natin guys. Ayan, konting halukay lang guys. Ito po palang cream ang gagamitin natin guys. Si Emborg, Emborg, Bikini Man. Chadan! Ito na siya guys. Oh. Paborito kasi nilang sopas guys. Kaya kung mapapansin nyo, dati na rin po akong nag-upload ng ganito guys. Pero iba naman po mga halo noon. Ayan. Dahil hindi sila gaano mahilig sa creamy guys. Ito, ganito lang. Gusto nila. Tikman natin guys, kapag kulang naman ang lasa ay pwede natin dagdagan ng face sauce. Ayan, lagyan natin ng konting face sauce guys. Ayan oh. Bukod sa pampalasa siya guys, ay babango din po yung ating ano. Kaya ito na guys, umapaw na siya. At luto na siya guys. Para siyang may gata tuloy. <laughs> Ayan na siya guys, para tuloy siyang ginataan. Pero cream po nilagay natin dyan guys. All-purpose cream. Ayan. In fairness guys, masarap siya. Natikman ko na. Ayan. Diba? Ayan.